Good morning mga kachunane. Welcome to my new vlog. For today's video, may <laughs> river cleaning po kami.
Oo, oo.
Nagre-river cleaning po kami. Ito po yung ano namin, no? President ng Ano ba yung ano?
President talaga?
O, di ba?
Wait, wait.
Yan. Yun, oh, dito kami maglilinis. Hi, mag-hi naman kayo.
Ha?
Mag-hi kayo, dali. Layo na lulusungin natin. Magwalis o maglulusong?
Lulusong ka ba? Sana, halika sa amin.
Kasi nakatsinilas naman ako.
Oh. Ibigay mo na yan sa amin, ha?
Sino? Oo. Yun. Ha? Yun, oh, nagbumaba sila, oh. Ay, pahingi ako ng glove. Ay. Yan, oh.
Kunin mo ba yung bantay niya?
Dali, Conrad. Pag, pag ako, pag ako nabasa, na ano dyan. Mag-gloves muna ako. Mag-gloves muna ako. Okay. Oy, tumayos ka.
Pataas. Pataas siya. Hindi pa ganyan pataas. Yan, ganyan Maha.
Pag ganyan, okay. Saglit lang, oh. Dalawa kayo ni Ray.
Sige, habaan mo pa.
Okay na.
Teka lang, habaan mo.
Ano ba? Oh.
Mga
Ayan si Conrad at saka si Ray, oh. Ayaw, ayaw magpindot pag naka-gloves ako.
Oo.
Ayos, kuya.
Mahabang mahaba naman.
Oh. Magwalis na lang kayo. Hi, madam. Mag-hi. Yan, ang boss namin, oh. Nagwawalis. <laughs> Isa pa, dali, picture na, dali. Isa pa. Doon, doon, mali. Yung nakaga, yung nakaganyan ka.
Lahat nagwawa.
Oh.
Kalaykay dapat, no?
Alam, di pa ako nakasubok niyan.
Hindi mo ba alam kung takot sa
<laughs>
Meron pa ba tayong kalaykay dito? Meron nga pa.
Hmm, kalaykay sila. Malaglag ka. <laughs> Brad! Ah. Grabe, napakaano nyo naman, one hour talaga. <laughs> Oh. <laughs> Saan na kaya?
Okay lang para ma-refill ko ulit.
Oh. Yan, oh. Lumusong ka kaya? <laughs> Si Madam Chris. <laughs>
What's up, Madlang Chona? Hi.
Hello.
Nagkala naman sa amin. Wala sa amin.
Ha?
Chona, nagkala naman sa amin. Gusto namin yung mahabang ito. Oo.
<laughs>
Ang pala yung ano ng bougainvillea. Oo, nadadakot na namin eh. Kaya, kaya nga nag-gloves ako. Kuya ko, rin babagsak.
Yan, oh.
Babagsak ko.
Marunong ka pala magwalis. <laughs> Shout out kay Sir More, oh, nagwawalis si Madam Chris. <laughs> Marunong pala ito magwalis, sir. <laughs> Oh.
Ala, ala, ala! Yan, oh.
Parang gulo-gulo yung buhok. Parang pagod na pagod.
Nagpang-abot na ang dalawang boss namin, oh.
Parang kunwari, ano.
Yes! <laughs>
Parang pala sa tupad ba?
River clean. Yes,
Nakahuli sila ng malaki.
<laughs> Malaking pala. Okay.
Ganon? Kulay brown? White? White?
May nakadikit doon dalawa.
Ipunin mo, ilalaga natin.
Yan na siya ako marami naglinis sa river. River clean up kasi namin yan. Yan si Madam Chris. Naiinitan na. <laughs> Yan, oh, si Madam Enika. <laughs>
Tapos bigla akong ano.
Malaglag, no? <laughs> Pahay ka, tapos laglag ka pala. Uh, ha? Saglit lang. Kukuha ko ng plastic. Yung plastic, wala nang lagayan. Ay, nako. Init. Wala nang plastic, mauubos na. It's kulang. Kulang yung plastic. Eh, sa kanila, ang dami pang linisan kaysa sa atin, no? May ganun. Yun. <laughs> Ang lalim, ang, ang, ang hirap ka mo, dapat inaano nila yan, oh. Kinakat nila yan dyan.
Hayop na ako.
Hmm. Yan, kainan na po namin. <laughs>
Outfit check. Ay, nakain yan, tinan mo. Sino? Nagbihis pa talaga. Paano ka tubig mo? Bangus!
Ano ulam?
Ulam bangus!
Pagkain na?
Ito po, bangus.
Ah.
Boneless ba? Boneless naman siguro.
Yan, ito akin to. Yan, o, kainan na. <laughs> Akala ko wala ka.
Chicken.
<laughs> Sabi ko, wala si Reo. Oh, alam ko lang, dinaanan ko na. Oh, chinat ko na.
Oo nga.
<clears throat>
Wala pa ako?
Meron.
May iba po ah, chicken yata po. Chicken po yan. Hirap pala maging member ng Pocket.
<laughs>
Ay, po, ano ito?
Member ka kasi. <laughs>
Ah, mga
Ay.
Ah, meron pala
Saan ka ba? Ayoko to. Ito ko.
Pasiksik nga ako eh, Chona.
Yan.
Ba't di ka kumain saging?
Yan.
Hindi mo po dito ang saging.
Kukuha at kukuha ako ng saging. <laughs>
Pati pagkuha ng saging. Ay, naku, saging.
Oh, ayan oh.
At tumawag.
Ay.
Now you really know. Grabe yung vlog mo na ng vlogger.
<laughs> Ano, tapos na kami kumain. At maya, maya maglilinis na ulit kami.
Ah, vlog, vlog, ano ba yan? Video?
Video, picture.
Kala ko ba picture?
Oh, picture din. Oh, ayan, picture. <laughs>
Subo ako ng saging eh.
Ah, ay ano na.
Hindi naman, hindi naman.
<laughs>
<laughs> Naka-video yun.
Hindi ka naman kilala nila. Oh, si Madam Chris, oh. <laughs> Hayaan mo na.
Girl, kakainin mo yung itlog.
<laughs>
Kasi tatapon niya ako eh.
Yan, oh. May itlog pa. <laughs>
Ay, hindi. Ito lang ito. Yung dami kong anong gasgas.
Maano kasi dyan, bugambilya. Tingnan mo ba naman ang nililinis namin, no? Grabe, puro bugambilya. Ano, yung area na yan.
Lalo na doon, oh. Hmm?
Oo, puro bugambilya. Kaya ang daming tinik.
Buti nga tuyo eh. Madali kunin.
Pag tag-ulan to, puro tayo putik nito.
Mm! Kaya nalaglag ang itlog ko.
Wala na, laglag ng itlog. Ano, mga puno na yan. Kaya grabe ang ano, linisan.
Sino ba yan?
Dito kami sa highway. Sino ba?
Kung nakilala. C I P ba yan?
Asawa tayo ng Chris. Ay, wala.
Ni?
Ano ko sino yan?
Parang secret. Parang
Ano? Asawa nga ni Ma'am Chris. Wow, sana all. Ganda ang haba-haba ng hair. Baka maapakan dyan. Eh ano yan, baka maapakan ko haba-haba. Abot dito. Oh, grabe.
Ito yung bag ko ah.
Sa, bas sa basurahan natin. <laughs> Haba-haba ng hair niya, no? Natira pa ng asawa ng pagkain.
Play you never be. Ito oh, hindi nakukuha.
Hindi nga, mamaya anuhin nga yun. Ano yung kakaykayin yun? Oh, di pa nga ano ko sa ilalim. Di pa naimis na.
Yung mga building ng ano eh, factory, factory dito.
<coughs>
Talaga nung in-interview ko, tinanong ako ba talaga?
Tsaka ang ganda ng building.
Oo, ganun din yung sagot ng iba.
<laughs>
Mga operator lang parang panel eh.
Oh.
Tapos Japanese, mga manager,
Oo.
<laughs> Panel interview.
diba?
Tapos, <laughs> bawal pangit.
Oo. Bawal ang pangit nun.
Oo.
Ang pinakamababa, ako na siguro yung, no?
Hindi, sa panahon nila, nung panahon nila yun.
No, sa panahon namin, ako na pinakamababa.
Agency na ako eh.
Oo nga. Nung nag-start ng hiring sa amin.
Yung pangit yun.
<laughs> Ay, mami, shout out kay Ma'am Yuli. Nasa <laughs> Ma'am.
Hindi, eh bakit
<laughs>
sabi, eh di nag-ano kami, di orientation, no? Bawal ang pangit sa IRISO, puro magaganda lang ang na-hire. So, alam niyo na pag may na-hire. Ito may bubulong-bulong. Tama kay Mama dyan pagka, pagkabats namin. May bubulong-bulong, sabi, eh, ba't ko kayo na-hire? <laughs> Tapos alam si Berna, di ba? Tapos yun, di ba, Berna?
Oo, si Bantay.
Tapos tapos pagpasok namin, no? Ang mabubungaran ko doon, nag-ooperate si Berna.
<laughs>
Magaganda lang daw ang na.
Oo, kasi
Pagandahan ng sapatos.
Kaya nga sabi talaga pag ano ng
mm.
Kaya noon, yung sapatos nun, black na black
orientation, eh, gagala ka.
Oo.
talaga.
Sa pagandaan dati ng ano, mga takong, no? Grabe.
Lagi orderan sa Rusty Lopez, ano, kasi sapatos, sapatos, black shoes.
Eh, balik mo kaya yung ganoon, ma'am, madam. Balik mo kaya yung naka-mandatory ka black shoes na may mga ano.
Ano?
Ma black shoes tayo dati pagpasok.
Dati di ba naka-black shoes, ma'am? Bawal pumasok ng naka-sleeper na. Kailangan sa black shoes talaga.
Ay, hindi ko natatandaan.
Oo nga.
Yung ganun yun, yung naka-stripe. Alam ko lang medyas. Bawal, puro white lang, di ba?
Hindi, pati sapatos.
Bawal ang ibang kulay, white.
Pati ang sapatos, dati sa guard lang, naka-hold na tayo na.
Tapos sabi ko pwedeng, pwedeng black. Kasi ang hirap, di ba?
White.
Ngayon, kahit anong kulay na pwede. Dati may kulay din ng ano eh, ng tapos hindi rin pwede yung iba-ibang kulay.
Huwag naman ah. Huwag na paano. Ang hirap, ibibili ka na lang.
Pero magan, magan, pero maganda, no?
Make up.
<laughs> Kanya nagwalis. <laughs> Mamaya sabihan ko yung asawa mo pagwalisin ka na kasi nagwalis ka dito.
Ikaw, vlog ka ng vlog.
<laughs> Oh, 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 nang po, no, malo po si mama. Wala na tayong plastic, madam.
Na?
Wala na tayong plastic.
Kukuha nga ako eh.
Oh.
Aanin ko lang kung saan. Kay ano, kay Ate Minerva. Paano ba?
Oh, dini tayo, dini. Yes! What's up, guys? Dito na ako, malayo na ako sa'yo. <laughs> Wala na tayong plastic, M C. Oh, yan oh, nag-river clean up kami ngayon.
Ito na naman kami. Pasang sa amin lahat yun, ah.
Oh.
Basta mo ha.
Yes. Huh?
One hour.
<laughs> Video. Pwede nyo na ito pagsamasamahin. One hour na ito mahigit. Eh, ano nyo na lang.
Ah. Ah. <laughs>
Ma'am M C.
Tara na, baka maano na tayo. <laughs> Mabigyan na tayo ng sixty K. <laughs> Ay, mabigyan na tayo ng six K. <laughs> Sa four piece. <laughs> Sige nga, dali. Eh, pabe. Bilib na talaga, di wala na, wala nang masabi. <laughs> Wala na akong masabi talaga. Ikaw na talaga sa kalam. <laughs> Ayan. Tapos na rin kami sa wakas.
Naka naman si. Ayaw ko. Lasang gin. Lasang, lasang gin na ano. Ewan.
Ano kasi flavor yan? Lemonade, no? Oh, kalamansi.
Sabi niya mapulutan. Kaya nga, pulutan na lang. Huwag mo lasang Kalamansi tsaka ganyan.
Oo. Gin kalamansi, no? <laughs> Ah.
Gin kalamansi tsaka may pipino. Ma'am M C, dapat daw dun ulit sa ano, sa pinagpicturan mo kanina.
Yung sa una kanina.